Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad. Sinasabing ang wika ay kaluluwa ng isang bansa. Sa simula pa lamang, mahalaga ang wika sa pagkabuo ng isang lipunan. Sa isang lipunan ay mayroong iba't ibang kultura at bawat kultura ay may iba't ibang wikang ginagamit. Ang wika ang nagkokonekta at nag-uugnay sa bawat tao. Ang wikang Filipino ay hindi lamang isang instrumento sa komunikasyon, kundi isa ring mahalagang bahagi ng ating kultura, pagkakakilanlan at pambansang pagkakaisa. Sa pamamagitan ng paggamit at pagpapahalaga sa wikang Filipino, nagiging mas matibay at matatag ang pundasyon ng pambansang pagpapaunlad sa iba't ibang aspeto ng lipunan. Wikang Filipino sa pagpapatatag at ng identidad at kultura. Ang wika ay isang mahalagang bahagi ng pagpapatatag ay pagpapatatag ng pambansang identidad. Ito ay isang kasangkapan upang maipahayag ang kultura at tradisyon ng isang bansa. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag ang mga pananaw, saloobin, gawain o kaugali- kaugalian ng isang kultura at lahi. Wikang Filipino sa edukasyon at karunungan. Ang wikang Filipino ay ang wika ng karunungan dahil dito nagsimula ang lahat, lalong-lalo na ng ating kaalaman sa iba't ibang bagay. Ito ang nagsisilbing tulay natin para matuto at magturo sa ibang tao sa ating lipunan ng ating mga natutuhan, kaya napapa, napapapasa ito sa iba't ibang henerasyon. At sabay nito, ang mas pag-unlad pa ng ating mga, mga maayos o maganda ang ating mga kaalaman. Wikang Filipino sa larangan ng ekonomiya at pamahalaan. Ang wikang Filipino ang ginagamit sa pakikipagkomunikasyon sa mga negosyo, serbisyong publiko at pamamahala. Upang magkaintindihan ang lahat ng mga tao sa pagtatrans- pagtratransaksyon sa mga negosyo at pamamahala ng lipunan at bansa, ginagamit ang wikang Filipino bilang pambansang wika nang sa ganoon ay magkaunawaan at magkaintindihan ang bawat tao kahit iba-iba man ang kultura nito.
Maayo kaayo jud.
Ang wikang Filipino ay mahalagang papel sa bawat hakbang ng pag-unlad mula sa kaisipan hanggang sa kilos ng bawat mamamayan.
Ano, saan kung trip mo pa sa paanong paraan?
Dito natin nakikita na ang wika ay di lang basta-bastang wika. Ito ay isang instrumento na kayang nag-uugnay ng tao, magpalaganap ng kultura, at mapagkaisa at mapa- mapaunlad ang isang bansa. Kung patuloy nating susuportahan at pa- pahahalagahan ang ating wika, mas magiging buo at maunlad ang ating bansa. Kaya gamitin, tangkilikin at isabuhay ang wikang Filipino dahil ito ang wika ng pag-unlad, pagkakaisa at pagka-Pilipino.